Tulad ng asawa ng nawawalang seaman na si Daisy sa Marina o Maritime Industry Authority. Huli raw nakita ang kanyang mister noong June sixteen, sakay ng cargo vessel na pinagtatrabahuhan niya.
Isa, dalawa, tatlo, marami pang mga seaman ang nawala, missing onboard. So marinig lang natin, nabalitaan natin sa T V
Halos isang linggo nang pinaghahanap ang isang Pinoy seaman na ayon sa kanyang asawa ay nawala raw sa loob mismo ng pinagtatrabahuhang barko.
na nawawala na naman ang isang seaman. Bakit nawawala ang isang seaman? So napakaraming dahilan bakit nawawala ang isang seaman. So unang dahilan itong tinatawag na jump ship. Ang tinatawag na jump ship ang isang seaman, halimbawa pagdating sa mayayaman na lugar katulad ng Europe, Amerika at marami pang mga lugar, ang isang seaman may pamilya o kaibigan na nasa Europe halimbawa. Pagdating ng barko sa Europe, mag-request ng shore leave. Dito sa barko, pagdating sa puerto, pwede mag-shore leave. Paglabas sa barko, dala-dala ang pasaporte at hindi na bumabalik pa sa barko. Kaya pag walang impormasyon si kapitan sa barko, dito na mag-declare na missing. Ito ang kadalasang mga pangyayari noon. Pero ngayon, kung mayroon man, bihira na lang. Pangalawang dahilan, work-related accident. So maraming mga trabaho dito ang delikado sa isang seaman. Pwede sa mahulog, so napakarami pang mga trabaho dito sa barko na pwedeng ikasawi ng isang seaman. Napakaraming trabaho dito sa barko na delikado o pwede rin ikasawi ng isang seaman. Working aloft, nagtatrabaho sa matataas na part ng barko. Gumagamit lang ng gondola na may mintora sa gilid ng barko na nag-iisa. Nahulog sa dagat at walang nakakita. Dito sa barko, bago magtrabaho sa matataas na part ng barko, may tinatawag kami na risk assessment.
Is there? All right, everyone here, let's get cracking. Okay, so why are we here? We've got a leaking
Dito pag-usapan ang safety sa pagtatrabaho. Oo, tama ang naririnig nyo. Safety sa pagtatrabaho. Pero ang isang crew, nagtatrabaho pag nawawala ng balanse o maraming iniisip, di na nakapokus sa trabaho. Kaya dito napapasok ang accident. Nahuhulog sa dagat. Kaya pag walang impormasyon, pag walang nakakita, declare missing. Isa ring dahilan ang mental health issue on board. Dito sa barko, kailangan flexible ka rin, marunong mag-adjust sa environment, kalimutan ang mga problema sa Pinas, ipahinga muna. Kadalasan sa barko, stress, pagod sa trabaho, or napupuno na, o nauubos na ang pasensya, or di na kinaya ang iba't ibang ugali sa loob ng barko. Kaya dito na naisipang tapusin ang lahat, tumalon sa dagat. Malawak ang karagatan kaya di basta-basta makikita pag nahuhulog sa dagat. Dito sa barko, lahat ng klaseng ugali ng tao nandito na.
May mayabang, may di gustong malamangan, lahat nandito na sa barko. Kaya baguhin natin ang mga di magandang asal sa kapwa para maiwasan ang stress at problema sa kasama. Magtulungan ang bawat isa. Lahat tayo temporary lang dito sa mundo. Lahat tayo may katapusan.